Hello guys, good morning. Ayan oh, may malaking barko dyan sa karagatan. Pero nandito ako sa bundok, ang layo na. Nag-iisa lang siya oh. Medyo kalmado kasi ang dagat. Tahimik. Ayan, ang ganda ng view niya. Oh, ang layo. Ayun ang ano. Yun yung Forville. Ayan oh. Sa tabi ito ng dagat, pero nakukuha ko siya. Nandito ako sa mountain. Ayan, di ba? Oh. Ang ganda niya. Ang ganda ng view. Diyan, doon banda sa Port Canto. Ayan, papunta na dito sa bundok. Ayan, ang bundok dito. Ayan, oh. Ang bundok dito puno ng mga bahay. Kasi mas gusto nilang tumira dito sa bundok. Ayan yung observatoire na may poste sa taas. At ito naman yung Chateau d'Eau. Ang laman niyang tower na yan, tubig ng pang-supply dyan sa mga sa mga building dyan sa bundok. Hmm. At ayan dito, oh. Yan, ang ganda dyan, oh. Napakalaking villa yan, oh. Hmm. Inikot ko lang siya. Ikot lang, ikot. Ikot lang. Ayan yung mga gardener. Mayroon isang maestro. Nagtumutulong siya, oh. Ang ganda dito ng mga bulaklak. Nag-uumpisa na. Oh, nice garden. Oh, diba? Ang daming mga rosas na bulaklak. Ayan, nag-uumpisa na sila. Kasi malapit na ang summer. Hanggang ano lang ito, June. Pero ito dyan, oh, sa taas. Yan, napakaganda dyan din, oh. Malaki din ang villa na yan, oh. Uh, ayan, ang ganda niyan. Ang laki. Hindi ko alam kung kaninong ano yan. Pero ito, ito dito, ito sa Saudi. Saudi ang may-ari niyan. Hindi makita dahil nakaano. Ayan, ang laki na. Ang laki niyan, oh. Ayan, hari ng, hari ng Saudi.